Hello, good morning. Ayan, mamamalengke tayo ngayon pero tsatsaa muna ako tapos sa shoutout tayo kasi may nagcha-chat na sa akin bakit daw <laughs> tagal kong hindi mag-shoutout. Sabi ko naman, naging busy lang ako nitong mga nakakaraan kasi nung isang araw, pumunta ako ng Pulo. Birthday kasi ng anak ng isa sa mga kapatid ng tropa. Ayun. Kaya shoutout pala sa mga nakainuman ko dyan. Mga kaibigan ng kapatid nung sis ko doon, tropa namin. Kaya shoutout sa inyo guys. Galing silang Santa Rosa, merong Biñan, and then Calamba. Ayan, shoutout sa inyo. Sana ay mapanood nyo to. Thank you pala sa time na yun kasi nagkasama-sama tayo kahit hindi tayo magtotropa. Actually, yung tropa ko ay asawa nung kapatid naman nung tropa naman ng mga bisita ng ano kaibigan namin doon. Kaya thank you so much guys. Thank you nga pala Bebe at saka kay Flor, ayan. Tsaka kay Sis Bon, ayan, thank you. Thank you guys. Nag-enjoy kami. Enjoy, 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 enjoy. <laughs> Ayan, ilang araw hindi nag-vlog. Kaya kumbaga marami na nag-chat sa akin bakit daw hindi ako nagba-vlog, hindi ako nag-shoutout. Pasensya na kayo, medyo busy lang ako sa inuman. Charot. Hindi, ang pag-iinom ko naman ay occasionally, kung meron lang talagang occasion. Hindi naman ako araw-araw, kaya pagbigyan nyo na ako, okay? Alam din naman ng ex ko yung tungkol sa pag-iinom ko. Alam din niya, with permission din niya, kaya ayos lang yun. Hindi ko na screenshot. Wait lang. Check ko muna yung aking ayun. Ang aking isa-shoutout kasi number 1 ka nga pala sa listahan ko. Shoutout sa iyo, ano, Daliba Bray. Ayan, thank you so much po. Nung isang araw pa, last week pa siya nag-subscribe sa akin. Hindi ko lang talaga siya nakasama sa isang shoutout time ko noon. Kaya shoutout sa iyo, Daliba Bray. Ayan, number 1 ka sa listahan ha. Pasensya ka na. Sabi niya kasi, kailan ka mag-shoutout, madam? Sabi niya, parang hindi ko daw siya naisama dun sa dati kong shoutout. Pasensya ka na ha. Minsan kasi hindi ko talaga iniisa-isa, kumbaga gusto ko lahatan. Kaya minsan akala mo di ka nakasama pero sa next video pala makakasama ka na. Ayan, shoutout Brian Daliba. Ayan, thank you so much sa iyo. Hindi mo naman ako na shoutout, madam. Ayun, <laughs> nagkatampo siya. <laughs> Sensya ka na. Hindi ka lang nakasama pero hindi ibig sabihin nakalimutan na kita. Thank you. At saka happy birthday pala sa aming Captain Spicy. Meron kasi akong sinalihang isang app ng kantahan. Kaya happy birthday sa iyo, Sisi Captain Spicy. Thank you so much sa pag-warm welcome mo sa family. Ang wish ko lang sa iyo ay good health and syempre yung Siyempre yung tungkol sa love life mo, sana okay kayo, masaya ka, tapos going strong yung relationship ninyo. Alam ko, ramdam kita na katulad ko din, naging single mom ka, naghiwalay kayo ng asawa niyo. Kaya kumbaga sa akin, move on na tayo doon. Enjoy life na lang na sa bago mo ngayon. Alam kong meron kang love life ngayon, kaya ayun. Good luck sa inyong dalawa and syempre, salamat din kasi tinanggap mo ko sa fam. Thank you so much. I love you. I love you, Sisi Koy. Ayan. Ang aming captain kasi ay may sense of humor. Pagpatuloy mo lang yan, Sisi ko. Sana more recruit and more members sa fam natin. Ayan, at saka thank you din sa mga kasali natin dyan, sa mga admins, sa mga nag-sponsor ng games natin. Thank you so much, guys. Nag-enjoy ako. Isa ako sa mga nabiyayaan ng mga pag-games nila. Kaya ayun, mayroon na akong pang-shot puno. Kami ni Bro Neil. Ayan, kaya Bro Neil, mag-antay ka lang. Kikita tayo. Ayan. Nakakatuwa kasi kahit papaano nag-i-enjoy tayo, enjoy-enjoy lang sa life mga guys. Kaya sa ka-fam ko, ayan, enjoy. Thank you so much pala sa pagtanggap niyo sa akin. Maraming thank you. Kasi winarm welcome niyo ako sa fam. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, shoutout pala kay ano, sabi niya, kay Andoy, galing daw siya ng Biñan. Ayan, thank you so much idol sa pag-subscribe sa akin. At shoutout din kay Ram. Na-subscribe na po kita. Ang ganda pala ng katawan ninyo. Sabi ko naman ay chubby nga, hindi po sexy. Ayan. Sa mga ano na gano'n na nagaganda sa chubby, maraming salamat kasi naging chubby ako ngayon. Nung nag-work ako, talagang payat ako noon. Masasabi ko talagang yun eh, maganda ang katawan ko, talagang payat ako. Pero sa mga gusto naman ng chubby, ayan, thank you so much sa inyo kasi marami rin nakaka-appreciate sa chubby. Kaya, hi, hello mga sexy chubby moms there. Thank you, marami din parang may gusto sa atin ng mga chubby, kaya ayan, new sexy daw ang chubby. Kaya shoutout sa mga mami dyan na chubby, chubby sexy. Ayan, thank you sa iyo, Ram. Ayun. Ayan, mga na-shoutout ko na kayo ha, mga wala lang tampo-tampo. Ayan, sabi naman. Ayan, shoutout din po sa taga Antipolo na si Dingdong. Ayan, subscribe mo naman ako. Taga Rizal ako, Antipolo. Ayan, shoutout po sa mga taga Rizal, taga Antipolo. Ayan, shoutout sa iyo, lalo-lalo po kay Dingdong. Sana may Marian ka na. <laughs> Wait lang.
Ayun, yung pangalan pala ng aming fam ay United Chandra Musica. Musica. Musika. Ayun, yun ang aming fam. Kaya thank you, thank you guys sa inyo. Sana mapanood nyo to. Ipo-forward ko to sa inyo para naman gusto ko, para naman maging proud kayo na sinashoutout ko kayo kahit hindi man tayo ganoon katagal pa sa fam, pero proud ako na nandyan ako sa inyo kasi happy at saka maganda siya sa lahat ng fam na salihan ko talaga. Maganda kayo kasi walang ano, kasiyahan lang kumbaga. Kaya sa aming captain, thank you so much po sa Cap Spicy, sa lahat mga admins namin, kay Sis Hadia, kay Sis Janet, kay Miss Riben ba yun? Ayan, whatever. Basta thank you so much po sa inyo. At saka kay Miss Malen, ayun. Kila Bilay, kila Bro MJ, and then kay Bro Neil, ayan. Si Bro Neil ay kapitbahay ko lang, taga-Katapatan. Hello, shoutout sa mga taga-Katapatan. Diyan ang aking kaibigan kay Chris. Hello, Chris. Tsaka kay Bro Neil, ayan. Bro Neil, na shoutout na kita. Maraming salamat sa inyo, sa tiwala ninyo sa akin. Maraming thank you. At saka shoutout din po, one of my friend din, sabi niya sa akin, siguro po mas maganda kayo sa personal. Hindi ko alam. Hindi ko rin alam. Kasi baka mamaya sa camera lang din ako, ano, kaya di ko rin po alam. Malay mo, iba pala yung sa personal. Baka sa camera lang ako maganda, charis. Pero sa personal, hindi. <laughs> Ayun, charot-charot lang. Tapos sabi naman ni Nala, sabi niya, chubby ka pala ma'am, pero like ko naman po ang chubby. Ayan, thank you, thank you po Nala. So, shoutout din po kay Levi, sabi niya, chubby nga eh. Ayun, ang chubby daw ay mga sexy. Ayan, kaya sa aking mga friend dyan, mga kamami na chubby, ayan, sexy daw. Ang gusto daw ng mga ano ngayon ay chubby na sexy. So, ito naman. Sabi naman ni Alan Floriano, nakasubscribe na po ako at nakapollow, share na po ma'am. Ayan, thank you so much. Shout out Alan Floriano. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Tapos sabi naman nito, nakasubscribe na po ako. Shout out po kay Michael from Bacolod. Ayan. Tapos shout out po kay Levi Ackerman. Galing na siya ng Pampanga. Ayan. Shout out po sa mga taga Pampanga. Levi Arkeman. Ayun, sana tama yung pagkakaano ko. Sabi niya, oh, sobrang ganda niya po talaga. Malay mo, sa camera lang pala ako maganda. Sa personal, hindi. Ikaw talaga. Thank you so much, Levi. Ayan.
Sabi naman neto na taga ano daw siya, taga Biñan. Nagagandahan ako sa katawan mo, pinanood ko yung vlog mo. Talaga po, thank you po. Hindi niya na mention yung pangalan niya. Ayan, shoutout din po kay Alan from Tanza Cavite. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite. Marami akong kaibigan dyan, kila MJ at Aga. At saka meron akong sis dyan kay Sam Grace, yan, sa aking sisterette. Isa yan sa mga tirhan ko sa Bicol nung ako'y maliit pa. Gala po ako, layas. Yung nanay niya, yung mama niya ay parang inampon ako siguro ko. Matagal-tagal din ako sa kanila, tapos tumira ako sa kanila, kaya yung mga yan ay parang mga kapatid ko na. Shoutout sa iyo ni Grace Sam, ayan. Hindi ko alam kung taga saan siya sa Cavite. Kila Agnes, yan sa mga friends ko dyan. At saka sa aking kapatid din dyan, sa kapatid din ni Grace, kay Car. Hello Car, nasa Parañaque siya. Ayan, shoutout sa inyo guys. Thank you so much pala sa pagturing niyo sa akin bilang kapatid. Kahit di man tayo magkadugo, pero in our heart, talagang magkapatid tayo. Shoutout sa inyo, sa aking mga sisterette, Car and Grace Sam. Ayan. Okay na? Okay na po. Na-shoutout na kita kay Alan ng Cavite daw. Thank you so much sa iyo, idol. Tapos sabi naman neto ni Eugene, ayan. Shoutout sa iyo, Eugene Cabotero. Galing daw siya sa Santo Tomas. Hello. Hello po. Shoutout po sa mga taga Santo Tomas, sa lahat ng mga taga Batangas. May kaibigan din ako dyan, kay Leia Agno. Ayan. Shoutout sa iyo, aking friend. Miss you so much. Sa Talisay naman si Leia. Tsaka sa kay Maring Jane. Ayan. Hi, hello Marin. Taga-Lipa ka, di ba? Ayan. Shoutout po sa mga taga-Lipa. Nandiyan din po ang aking kumare. Hello sa inaanak ko, Roper. Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Tsaka kay pare. Ayan. Sana eh, hindi na kasi sila nakatira. Dati ko siyang kapitbahay dito. Pero naglipat na sila doon. Kaya, ayun, napahiwalay na sila sa akin. Kaya, sa aking kumare dyan. Ayan, Mars. Miss na kita. Sana'y magkita naman tayo minsan. Minsan lang kita iibigin. Ayan, napakanta na ako. Shoutout din po kay Jerome Rivero, galing Ilagan, Isabela. Ayan.
Okay, thank you so much po. Shoutout din po kay sa Jap Jap Paunon Vlog. Ayan. Keep safe, Lods. Yun ang sabi sa akin ni Jap Jap Paunon Vlog. Ayan. Pakisuportahan din po. Shoutout din po kay Ramil from Bicol, CamSur. Ayan. Shoutout po sa mga taga CamSur, taga Albay po ako. Hello, shoutout po sa inyo dyan mga kababayan. Sabi naman ni Romeo, okay, ayoko nang banggitin, Romeo, ikaw talaga. Shoutout din po kay Rick from Laguna daw siya. Hindi niya sinabi kung saan siya sa Laguna. Shoutout din po kay Romeo. Sabi niya, Tas, nagandahan ako sa'yo, Tas, sexy ba? Kung alam mo lang, chubby ako. Bahala ka dyan. Ayan, shoutout po Romeo from Bulacan. Ayan, shoutout din po kay Shindiro. Ayan, sabi niya, hello. Isa sa mga ano ko, Probinsyanong Hardinero. Ayan, shoutout din po. Good evening, Lods. Bagong kaibigan. Ayan, nasubscribe na po kita, Lods. Kaya check nyo na lang. Bali, meron na siyang 832 na subscribers. Nag-join siya ng 2 years ago. Ayun. Kaya na sinasabi ko, maraming thank you pala kasi katulad ng ibang vlogger, nakikita ko yung kanilang ano, yung iba nga 2 to 3 years na, yung iba 2 years, 3 years, pero hindi pa nila nagigain yung 1,000 subscribers. Pero ako, napaka-thankful ko kasi ilang buwan lang ako nakakagain na tayo ng 1,000 subscribers. Kaya ayun, thank you so much sa lahat ng subscribe sa akin. Kaya ako nag-shoutout kasi dahil din po sa mga bagong subscribers ko na nagsusubscribe sa akin. Kaya happy ako kasi madali ako makagain ng subscribers kahit yung aking mga, yung unang channel ko ay na-copyright yun, pero nakakagain ako agad-agad ng subscribers. Kaya akalain mo from zero talaga, as in wala, kasi nagsimula ako ng ano ko, ng channel ko ng bago. Wala talaga, as in na yung unang channel ko ay nasa 1.5 na sana mahigit yung subscribers ko dun. Kaso lang marami akong sablay dun. Marami akong may mga copyright ako dun at saka may strikes ako kasi kapag pala learning po ako, kaya talagang sablay yung unang channel ko. Kailangan pala pag meron kang kasamang bata, ang ilalagay mo din dun sa ano mo, sa i-recommend mo sa kanila ay for kids yung video. Kaya para hindi ka ma-community, may child labor, may child abuse. Kaya yun, bawal po yun. Pag may bata, kailangan ang yung nakalagay na ano doon ay for kids yung video. Kaya learning, sa mga bago pa lang nag-YouTube, ingatan po natin ang maglagay ng music kasi talagang makaka-copyright tayo. Ako na-copyright yung isang channel ko kasi mahilig akong magkanta, magsumba. Akala ko okay siya, yun pala hindi. Kaya Magsisend kasi ang YouTube sa inyo sa email, sa mga baguhan dyan. Ayan, katulad ko, huwag na kayo maglalagay ng mga music kasi talagang makaka-copyright tayo. Lagi tayong iaano ni YouTube na bawal to, bawal na ganito. Kaya ayan, natutuwa ko na pag meron tayong kasamang bata ay kailangan ang ating video ay for kids. Kaya pag ako may mga kasamang mga bata, ang video ko ay for kids kasi para hindi na tayo magkakaroon ng problema kay YouTube. Kaya itong second channel ko ay iniingatan ko na to. Every time na may nagme-music, nagsasarado ako ng bintana ko or ng pinto ko kasi ayoko ng copyright issue. Kasi mahirap po mag ano ng copyright issue. Mayroon kang mga isasubmit sa kanila na patutunayan mo na yun ay hindi copyright. Mag-i-explain ka sa kanila, ang hirap din mag-explain. Kaya ako, mas gusto ko yung wala tayong copyright issue. Kaya yun. Ingatan po natin yun sa mga bagong nag-YouTube pa lang. Kaya wag na po tayo masyadong mag-aan ng music. Hindi natin ang pag-aari ang music. Kaya talagang makaka-copyright tayo. Ayun. Kaya thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin. At saka sa mga magsusubscribe pa lang, maraming salamat po. At salamat din sa mga nakakabanding ko ng mga friendship. Ayan, nasa circle of friends po ako ng mga tibo. Kaya shout po sa lahat ng mga boy dyan na tropa. Ayan. Shout out po sa aking mga kaibigan, kila Jobs, kila Sugar, kila Tet, ayan, kila Mers, ayan. Thank you so much guys. At saka kay Sis Bon, ayan, may mga asa-asawa sila. Ayan, sa mga partners nila. Hello, shout out sa inyong lahat. Thank you so much. At saka sa mga bagong ano din, mga kaibigan na mga tibo din. Ayan, shout out sa inyo. Thank you so much din sa bonding. Ayan, next time. Maraming salamat. Bye-bye. Magandang umaga. Napahaba ang ating video pero enjoy. Thank you so much po. Bye-bye.